Ano man ang hangarin natin sa buhay, tayo na rin magtatakda kung ito ay ating tutuparin. Mahalaga, una sa lahat, na alam natin kung ano ang nais natin gawin o tahakin.
Yung magkaroon ng sapat na palay na organiko, walang pestisidyo o walang contaminant.
Ang Municipal Agriculture Office sa bayan ng Ocampo, Camarines Sur ay naghahatid ng impormasyon at teknolohiya sa pagsasaka sa pamamagitan ng kanilang Farmers Information and Technology Services o FIT Center.
Ang Municipal Agriculture Office ay nagkaroon ng FIT Center noong 2011. Dito namin ilalagay sa loob ng Municipal Agriculture Office na kung saan ang Teknogabay ay nakakatulong sa mga magsasaka. Unang-una sa lahat, sa research ng mga makabagong technology na siya rin naman na ibinibigay namin sa mga magsasaka na i-adapt nila. Lalong-lalo na itong organic farming na siya namin gustong ipatupad ngayon sa mga magsasaka.
Bukod sa FIT Center, ang Magsasakang Siyentista o MS ay katuwang ng Municipal Agriculture Office sa paghatid ng kaalaman sa pagsasakang nababagay sa lokal na kondisyon upang maiangat ang pagsasaka dito.
Si Mr. Aquino ay masipag na magsasaka, resourceful.
Napili ito namin na maging farmer scientist dahil unang-una may potential siya, potential as a leader, potential as a farmer. Very active ito kahit noon pa na hindi pa siya active farmer kasi retired na military bago siya nag-engage sa farming.
Sa 26 na taon niyang pagsilbi bilang sundalo, nanatili sa isip at puso ni Mang Carlito Aquino ang pagsasaka.
Ako po ay isang anak ng magsasaka. Nasa dugo na namin yung magiging magsasaka, kaya kahit na umalis ako sa pagsasaka, ay hindi nawawala sa akin yung kaisipan ng pag-agrikultura. Kung halimbawa, nasa kampo kami, hindi maalis sa akin na mayroon akong isang puno ng kamatis, ng talbos ng kamote. Ang nakikita ko doon yung preskong pagkain. Marami ang nai-encourage hanggang sa mayroon nga kaming ginawang mga garden at nagtuturo kami noon sa mga community kung saan kami nakakarating. Tinuturuan namin kung paano magtanim. Talagang nasa puso ko yung pagtatanim.
Matapos magretiro sa pagiging sundalo, nagsaka si Mang Carlito sa mahigit 2 ektaryang palayan na minana pa niya sa kanyang mga magulang.
Wala akong ibang inisip kundi bumalik sa pagsasaka. Dahil doon ko nakita na kung walang magsasaka, sino ang mapuproduce ng pagkain ng ating mamamayan? Kung magbibigay din lang tayo ng pagkain at lalong-lalo na sa pagkainan ng ating pamilya, eh dapat yung ating ipapakain sa kanila ay talagang safe na safe na. Alam naman natin sa ngayon na halos yung ating pagkain ay nilalahukan na ng mga chemical na mayroong side effect base sa mga nababasa ko. Ito yung mga lumalabas na sakit ay dala na rin ng estilo ng pamumuhay ng tao.
Mahilig siya sa mga nagdi-discover kung ano-ano mga technology. Very interested talaga siya na mag-serve sa farmer na itong free, na walang inaasahan na bayad sa kanya.
Tinupad ni Mang Carlito ang hangad niyang diversified rice-based farming system. Kasabay nito, hinikayat niya ang mga kapwa magsasaka na gawing mas produktibo ang kanilang pagsasaka.
Magkaigwa na kamong ideya na ano pa ang mga dapat. Pag nakita niyo yung buong kabuuan ng aming farm, makikita niyo po doon na talagang monocropping lang sila. Ibig sabihin, palay lang talaga. So, yung mga taga sa amin, napakalawak ng lupain. Pero pag namamalengke sila sa bayan, pagbalik nila, yung bayong nila, may mga gulay. Bakit wala bang gulay sa amin? So, ang ginawa ko, para ma-influence ko yung aming mga mamamayan doon sa aming barangay, ay pinag-isipan ko kung paano yung palayan ay i-convert ko ng vegetable production. Na nakita nga nila kung paano itanim. Unang-una doon, tinanim ko yung ampalaya, na kung saan napakalalim yung tubig. Napagkamalan pa nga akong may siraulo ako. Pero hindi nila alam, may strategy doon. Kailangan gawa ka ng dikes at doon mo siya itanim. Nung nakita na nila na namumunga at napakaganda, ayun, hindi pala ako naloloko. Dahil hindi lang nila alam kung nandun ako sa Mindanao, nagka-conduct na ako ng sarili kong mga research, lalo na sa vegetable production. Marami kasi ang i-consider mo dyan. Unang-una, yung fertility ng lupa, anong klase mga insekto ang nag-aatake dyan, yung mga disease na pwedeng dumapo sa iyong halamanan. Kung mayroon mang problema, andyan napakaraming solusyon.
Ang bawat metro kwadrado sa palayan ni Mang Carlito ay kanyang pinagyaman. Bukod sa palay at gulay, may mga inaalagaan siyang hayop at iba't ibang uri ng isdang ligtas kainin dahil malinis at walang nakalalasong pestisidyo o pataba ang tubig at pananim.
Isa sa dapat na malaman ng isang magsasaka ay kung paano niya gagamitin yung lahat na resources na nandyan lang pala sa kanyang farm. Halimbawa, kung rice production ka, hindi mo kailangan na sunugin yung rice straw mo. Alam mo ang kailangan dyan, ibilad nyo siya at pagka natuyo na siya, iimbak nyo siya na hindi mabasa, pagkain na po siya ng livestock. Dito po sa aming farm, mayroon po kaming mga baka na pinaggagatasan at yun pong rice straw, ginagawa namin pagkain sa mga baka, pagkain ng mga sheep, itong karniro. Yun naman pong excess niyan ay dinadaan namin sa shredder, isa po siyang materials para naman sa vermicomposting. Walang sayang nanggaling sa palayan, ibabalik namin sa palayan. Through doon na sa na-process na po siya as organic fertilizer. Hindi mo kailangan bumili ng inputs dahil mismo kahit po yung mga damo, pwede nyo po yan na ipunin at gawin yung pang-spray. Kailangan nyo lang po maging keen observer. Ano po ang klase ng damo na pwede nyong i-ferment at pwede nyo pang-control ng piste. Isa pa dyan sa nabibinipisyuhan ay yung pag-aalaga ng manok. Yung organic chicken ay pinapakain din natin ng organic feeds. So, isusupplement mo po siya at nanggagaling pa rin yan sa palay, yung kanyang ipa, at yun naman kanyang dumi ay inihahalo sa vermicomposting. Yung dumi po ng aming mga baka at dumi ng aming mga karnero ay isa po rin component ng aming vermicomposting na kung saan yun po ang nagbibigay ng napakalaking nutrihino na ilalagay namin hindi lang po sa aming palayan kundi sa aming gulayan. At yung mga tanim nandyan sa tabi ng aming farm ay nagagamit pa rin pag piniperment namin yon, nagiging fertilizer na siya at insect repellent pa siya.
Sa ganitong paraan, nabibigyang katuparan ni Mang Carlito ang pagsasakang produktibo na naiwasan pa ang mamahaling patabang maaaring makasira sa kondisyon ng lupa.
Nung nag-engage ako sa rice production, ang na-practice ko for one cropping is yung traditional. Sa first attempt ko na mag-produce ng rice, nakaproduce ako ng 90 kabans per hectare. Pero nung nag-decide ako na mag-organic na, kinat ko po ng 100% yung pag-apply ko ng chemical. Ang aking objective doon is to rehabilitate the soil. So, 100%, alam ko na babagsak yung production. Pero, alam ko rin na unti-unti ay babalik at tataas din yung production ko sa rice. Bumagsak talaga. Nag-harvest na lang po ako ng 50 kaban. Napakalaki ng binaba. Pero, I-compare naman po doon sa ginastos ko, kumita pa rin po ako. Alam niyo kung bakit? Kasi sa organic, yung inputs na in-apply mo po doon ay mura lang. Kasi ikaw na mismo ang gumagawa ng sarili mong inputs. Hindi ka bumibili. Ang nagastos ko lang doon yung pambili ng diesel at yung binayad ko sa labor. So nakatulong pa ako kasi napag-generate pa ako ng employment.
Sa organikong pagsasaka ng palay, napatunayan ni Mang Carlito na patuloy ang paglago ng ani mula sa palayan habang buwabalik sa malusog na kondisyon ang lupa.
Nag-start akong mag-adapt ng SRI technology. Doon sa SRI technology, tumaas po doon yung production ko. Ang pinakamataas ko na po on record kasama yung mga ibinayad doon sa nagtitracer, sa nag-harvest, nabot na po ng 146 kaban per hectare po yun.
Bukod sa mataas na presyo ng organikong bigas na ibinibenta niya sa Pecuaria Development Cooperative at iba pang mamimili, nagagamit din ni Mang Carlito ang malinis na ipa.
Ngayon, hindi po ako nagbebenta ng palay. Ang binebenta ko na lang po ngayon ay bigas. Bakit po? Kasi kailangan ko po yung ipa. Mahirap maghanap ng organic na ipa. Ginagawa ko pong organic feeds, supplementary feeding ko doon sa ducks. Kaya nagpo-produce na po ako ng organic egg.
Sa pamumuno ni Mang Carlito, naorganisa ang Cagmanaba Association of Neutral Domain for Union Yield of Organic Farmers Group o Kaanduyog.
Nung naorganisa ko na po itong asosasyon namin, itong Kaanduyog, doon po sa aming barangay, doon na po nag-umpisa naman na kami po ay makilala ng Department of Agriculture. Yun po ang nagbigay sa akin ng napakalaking kaalaman dahil iniimbita na po ako noon sa mga seminars, mga training, at lalong nagpadami ng aking kaalaman tungkol dito sa pag-agrikultura. At nabuksan yung aking mga agam-agam sa ibang-ibang teknolohiya at makaisip pa po ako ng iba-ibang mga paraan para lalo pang mapaganda ito pong advokasya ko, lalong-lalo na sa organikong pagtatanim.
Itinatag ng Kaanduyog ang Food Terminal, Training Center na nagsisilbi ring daycare center at butika sa barangay. Bukod dito, ang flatbed dryer na hiniling ng asosasyon sa pamumuno ni Mang Carlito mula sa pamahalaan ay malaking tulong sa pagpapatuyo nila ng inaning palay, lalo na't mahirap ang transportasyon sa lugar. Nasisilbihan ng mga nasabing proyekto ang mga magsasaka, di lamang sa Cagmanaba, kundi maging sa ibang barangay na Ocampo at mga karatig barangay sa bayan ng Bula at Baao.
Sa kanyang sakahan, isinasagawa ni Mang Carlito ang pagpaparami ng mga tradisyonal na variety ng palay para sa sakahang may irigasyon.
Kahit po napakaliit ng aming grupo, ng aming asosasyon ng mga magsasaka na nag-organiko, mayroon na po kaming mga binhi na nakaimbak. At yan naman po ay nakalaan para sa amin at yung sumusobra, pinamamahagi po namin doon sa mga nangangailangan.
Ang community seed bank na ito ay siyang pinagkukunan ng binhing itinatanim sa loob at labas ng Barangay Cagmanaba.
Mas lalo pa nating paigihin itong community seed banking, gawa ng ito po ay isa sa magsasalba sa ating mga traditional variety na kung saan maiwasan natin yung contamination. Ang contamination po ay mangyayari kung kulang po sa kaalaman ang isang magsasaka na mag-iimbak po ng mga butil. Sa ganyang objective namin, nakita po kami ng Department of Agriculture, kaya tinulungan po kami, binigyan po kami ng pagkakataon na maka-avail kami ng programa ng ating pamahalaan. Nabigyan po kami ng demo farm na nagkakahalaga po ng 1 milyon. Isa sa component doon ay mabigyan kami ng isang maliit na bodega na kung saan po doon namin iimbak ang aming mga butil.
Serbisyo sa kapwa magsasaka. Ito ang pangunahing dahilan ni Mang Carlito sa pagsusulong ng kaalaman sa pagsasaka at maging sa pagpapalakas ng samahan sa kanilang lugar. Tunay na masigla ang pagsasaka kasama ang magsasakang siyentista na katulad ni Mang Carlito.